Malungkot ang itatampok nating kwento ngayon at sigurado ay malulungkot ka sa hindi inaasahang pangyayari sa artistang ito. Tara tunghayan natin kung ano ang totoong nangyari sa pagkamatay ng babaeng artista sa South Korea. Dito lang siya Asia Shadow Crime Story. Si Kim Sae Ron ay isang aktres na taga South Korea. Nagsimula siyang umarte noong bata pa, siyam na taong gulang. Nakilala siya sa mga pelikulang A Brand New Life noong dalawang libo't siyam at The Man from Nowhere noong dalawang libo't sampu. Nang tumanda, mas marami siyang pangunahing papel, tulad ng sa pelikulang A Girl at My Door noong dalawang libo't labing apat. Lumabas din siya sa mga drama sa T V, gaya ng Listen to My Heart noong dalawang libo't labing isa, The Queen's Classroom, dalawang libo't labing tatlo, at High School Love On, two thousand fourteen. Ang unang pangunahing papel niya bilang adult ay sa dramang Secret Healer, taong dalawang libo't labing anim. Si Kim Sae Ron ay ipinanganak sa Seoul noong Hulyo tatlumpu't isa, dalawang libo. Mayroon siyang dalawang nakababatang kapatid na babae, sina Kim Aeron at Kim Yeron, na mga aktres din. Nag-aral siya sa Miang Elementary School sa Seoul at nagtapos sa Yang Il Middle School sa Ilsan noong Pebrero dalawang libo't labing anim. Pagkatapos nito, nag-aral siya sa School of Performing Arts Seoul. Noong dalawang libo't labing walo, nakapasok siya sa Chung-Ang University sa Departamento ng Performing Arts and Film Studies. Nagsimula ang karera ni Kim Sae Ron sa pag-arte noong dalawang libo't siyam sa pelikulang A Brand New Life. Gumanap siya bilang isang siyam na taong gulang na batang babae na inabandona ng kanyang ama at inampon ng isang French couple. Dahil dito, nakapunta siya sa Cannes Film Festival, ang pinakabatang aktres na naimbitahan doon. Noong dalawang libo't sampu, nakasama niya si Won Bin sa pelikulang The Man from Nowhere, na naging pinakamataas na kinita sa South Korea noong taong iyon. Gumanap siya bilang anak ng isang adik sa heroin na kinidnap. Nanalo siya ng maraming awards sa dalawang pelikulang ito. Noong dalawang libo't labing isa, lumabas siya sa isa pang crime film, ang I Am a Dad, at nagkaroon din ng kanyang unang role sa telebisyon sa dramang Listen to My Heart. Noong dalawang libo't labindalawa, Lumabas siya sa pelikulang Barbie kasama ang kanyang kapatid na si Aaron. Noong dalawang libo't labing tatlo, gumanap siya sa dramang The Queen's Classroom at nanalo ng award. Noong dalawang libo't labinlima, gumanap si Kim Sae Ron sa Snowy Road, isang drama tungkol sa mga comfort women noong World War Two. Nanalo siya ng Best Actress Award para dito. Noong Mayo dalawang libo dalawampu't dalawa, si Kim Sae Ron ay nagmaneho ng lasing sa Gangnam, Seoul, at bumangga sa mga estruktura, kabilang ang mga transformer, guardrail, at mga puno. Nawalan ng kuryente ang limampu't pitong lugar dahil dito. Naglabas ng pahayag ang kanyang ahensya, ang gold medalist, na nagsasabing nagsisisi si Kim Sae Ron at magbibigay ng kompensasyon sa mga napinsala. Pagkatapos nito, humingi ng paumanhin si Kim Sae Ron sa Instagram. Sinabi niya na nakagawa siya ng malaking pagkakamali at humihingi ng tawad sa mga naapektuhan. Dahil sa insidente, umalis siya sa dramang Trolley. Iniulat na ginamit niya ang kanyang kinita para bayaran ang mga pinsala at nagkaroon ng part-time job. Kinumpirma ng gold medalist na nagkaroon nga siya ng part-time job dahil sa hirap ng buhay, pero tumigil na siya. Noong Marso dalawang libo dalawampu't tatlo, pinagmulta siya ng dalawampung milyong won. Dahil sa hirap sa pera, humiling siya na ibaba ito sa apat na milyong won at ang kanyang kasama na si Mister A ang magbayad. Noong Pebrero labing-anim, dalawang libo dalawampu't lima, natagpuang patay si Kim Sae Ron sa kanyang bahay. Isang promising na aktres sa South Korea. Nagsimula siya sa murang edad at nakilala sa mga pelikula. Wala daw nakitang foul play ang pulisya. Pero patuloy pa rin ang investigasyon. Ang kanyang buhay ay paalala na kahit sikat ka na, tao ka pa rin at pwedeng magkamali. Matapos ang kanyang insidente ng pagmamaneho ng lasing, nahirapan siyang bumalik sa kanyang karera. Pero bago siya namatay, natapos niya ang pelikulang The Guitar Man. Ang kanyang kwento ay babala sa atin. Dapat tayong maging maunawain at mapagpatawad. Tandaan natin si Kim Sae Ron hindi lang sa kanyang pagkakamali, kundi sa kanyang talento at mga naiwang pelikula. Naway makamit niya ang kapayapaan. Dito na nagtatapos ang ating kwento. Salamat sa walang sawang pagsuporta sa ating channel. Sa bawat krimen na napapakinggan, sigurado may matututunan upang masasamang loob ay paghandaan. Dito lang sa Shadow Asia Crime Story.
Ang kanyang kwento ay babala sa atin. Dapat tayong maging maunawain at mapagpatawad. Tandaan natin si Kim Sae Ron hindi lang sa kanyang pagkakamali, kundi sa kanyang talento at mga naiwang pelikula. Naway makamit niya ang kapayapaan.